So, ang tawag dyan is medium well. So, yan, yung mga ganyan. Pag nakita ng nanay ko na ganito yung luto sa baka, sasabihin nun hilaw pa. So, what's up? What's up? <laughs> What's up? What's up? So, for today's video guys, bali day off na naman natin ngayon. So, iba-iba yung day off natin. Minsan, Monday, Tuesday, basta iba-ibang day off. Pero sinasabi ko sa inyo, day off ko ngayon. So, day off ko ngayon, hindi ako nakapagtupi. Yan, yari tayo kay Kim nito pag uwi niya. So, bale, ang gagawin ko na lang is, as usual, magluluto ako ng ulam namin. So nga pala guys, bago ako magluto ng ulam namin, no, tignan nyo kung anong ginagawa nito ni Kim. Tingnan nyo, nagpabili sa akin ng halaman guys. Tingnan nyo. Iyan. Ayan yung halaman. Binili niya yan, 3 piraso. Worth 50 real. Hindi ko alam kung saan niya ito ilalagay. Punong-puno na yung kwarto namin dito. Oh. Wala na mapaglalagyan. Oh. Hindi ko alam saan niya isasabit yan. Bahala na siya dyan. So, ayun guys. Tara. Bali pauwi na siya. Siyempre, magluluto pa lang tayo kasi mabilis lang naman lutuin yung steak eh. So, magluluto tayo ng ribeye steak. So guys, kung napanood niyo yung vlog ko nung nakaraan na bumili ako ng tripod sa Temu. So, medyo maganda naman yung kinalabasan. Tsaka maganda rin yung gagamitin natin kasi kapag magluluto tayo tapos nabibidyohan natin, nagbibideo tayo, natalsikan ng mantika itong camera natin. Tapos di natin alam kung saan lalagay. So ngayon, gagamitin natin tong camera para mag-video kung paano tayo magluto ng ribeye. So yun guys, ito na yung tripod natin. <laughs> So hindi yan siya ganyan kaliit, no? So andun yung kalan, tapos ito yung tripod. Para makuhaan natin ng magandang camera o magandang anggulo yung paglulutuan. Siyempre, aangat natin tong tripod para makuhaan nyo ng maigi yung pagluluto. So yun guys, na-defrost na natin yung baka. Yan, no? Ito yung gagamitin nating beef para sa steak natin. So medium well na lang siguro yung luto natin. Tapos itong part ng baka na to is ribeye tsaka strip loin. Then ito lalagyan natin ng gulay. And then syempre hindi mawawala, may mushroom. So set up na natin yung camera. Ay, yung tripod pala. So yung guys, na set up na natin yung tripod. Umpisa na natin magluto.
So guys, ito na yung ating steak. Oh. Ayan. Tawag dyan, medium well. So guys, ayun, tapos na tayo nagluto. Gagawa muna ako ng thumbnail para sa YouTube. Saan may magandang parte dito? May magandang parts dito eh. Yan, tingnan natin. Ito. Itong medium well. Let's go. <laughs> Pangit. Isa pa nga. Paano ba? Ayan. Ganito? O ganito? O ganito? O ganito? Ha? Parang ko na nga lang. So yun guys, napaka-handy talaga na itong tripod na binili natin. So ayan, pwede mo siyang i-adjust ng ganyan kataas. Tapos di na natin lalagay kung saan-saan. Kasi minsan kapag nagbablog ako ng luto, saan-saan ko na lang yung pinapatong. Dito, dito, dito. Minsan sa taas ng ref. Kaya mas maganda talaga pag may tripod ka. Boy, ginagawa mo? <laughs> Uy, wakit pa. <laughs> Ginagawa mo?
Gayos.
Bakit?
May dumating akong parcel.
Parcel? Ay, yan na nga pala guys. <laughs> Masisira yan dyan. Maano?
Ah!
Eh, dyan ko nilalagay yung camera ko kapag nag-ano ko dito
Alin? Oh, di ba?
nagta-transfer ako ng file.
Di iiwas mo pag may nalagas dyan. Tingnan mo lagas ka.
<laughs> Siga mo naman. Bakit ba?
Diyan muna nga, wait.
Guguntingin ko yung halaman mo eh.
Guguntingin ko itlog mo.
Oh, hell no!
<laughs> Asan yung isa?
Eh, lalo na to. Ingatan mo to.
Ito yung isa. Ito yung isa guys. Ito yung tatay.
Oh!
<laughs> Mamamatay yan.
Bakit mamamatay?
May sabon.
Huwag mo lang gagalawin. Tanggalin mo na nga to.
Oh, wow. Lalagyan ng sabon yan. Oo.
Alam ko na ililipat ko doon para nakikita ko sila lagi. Lagi mo bubuksan yung kurtina, ha?
<laughs> Mamamatay yan dyan. Napakainit dyan.
Hindi. Upo.
May pabango tayo.
<laughs> Plantita. Plantita. Saan mo naman lalagay? Bahala ka dyan, ang lala mo. Ah, guguntingin ko isang ano niyan.
Tingnan mo, makikita mo kalalagyan mo.
Binigyan kita ng halaman noon, di mo naman inalagaan.
Pangit kasi yun.
Ano pangit? Di ka lang marunong mag-alaga ng halaman.
Hanapin mo nga yung isa kong ganito.
O ano na naman isang ganyan?
Ako kaya sila ilalagay.
Lagay mo lang dun sa taas.
Di pwede kasi di naman yan matibay. Tahimik-tahimik muna.
Na plantita guys. <laughs> Binili ng 50 real tatlo. <laughs>
Hoy! Maganda yan.
Maganda. Kung nagigisa yan, ewan ko na lang.
Ito yung mga pasensya ko.
Ano sinasabi mo?
Ito yung mga plan.
Yung
Yan o, yung table.
lahat ng area na to?
Hindi, ito lang. Bakit? Ano problema?
Halaman. Di ka na marunong maghalaman.
Makikita mo.
O ano? So yun, gagawa sana ako ng garlic bread kaso wala na pala kaming butter. Meron na lang kami dito ano, egg. Yung itlog nilagyan naming mayonnaise. Oo.
Kunti na lang.
So, oo, pinakain ko sila Kevin kagabi. Sino lang, huwag mo na i-toast. Ito-toast mo pa ba?
Ayoko! Ang lamig-lamig nito eh.
Ito-toast niya pa yung bread. Damihan mo nga.
Ito, ano, lalabas.
Lalabas? <laughs> Ano sasabihin?
Dapat uuwi na ako ng 9.
Oo. Ba't di ka pa umuwi ng 9?
Buisit kasi yung amo ko eh.
Oo.
Porke may sumpong siya eh.
Tapos na yan.
Hindi ako pinauwi.
<laughs> Parehas naman kayong sumpungin ng amo mo.
<laughs> Actually, kala niya, Kim, wala ako sa mood today. Ikaw ba? Gusto mo ako idamay eh. Masaya ako ngayon, tanga.
<laughs> Yan, tinatoast niya na po, guys.
<laughs> Kairita ka.
Ilang minuto ba yan?
Oh, it depends on the situation.
Ha?
Wala. Basta ilaw na yun. Laban na. No sauce at all.
Let's eat! Wala kang sauce.
Sarap. Diet na ako. Simula kahapon.
Diet ka na? So guys, papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung luto sa mga steak. So ito, kita nyo to? Yan. So ang tawag dyan is medium well. So yan, yung mga ganyan. Nakita ng nanay ko na ganito yung luto sa baka. Sasabihin nun hilaw pa. So kahit ako man, di ko naman alam yung mga ganyan-ganyang medium, medium well na yan. Dito ko lang din natutunan yan. Yan o. Pwede mo palang kainin ng ganyan yan. May mga pula-pula pa nga iba eh.
Juice yan ng baka, hindi yan blood.
Oo nga. Meron nga yung alam ko dati na hilaw pa. Pero may mga ganito palang luto. Rare, medium rare, medium, medium well, tsaka well done.
Medium rare. Medium well. Meron pa blue. Ang ibig sabihin ng blue, blue.
Ano? Anong blue?
Yung pss, pss, serve.
Ah? Didikit lang sa kalan na ganun, tapos na? Yun na lang? May ganun pala. Di ko alam. So, dito lang tayo sa medium well.
Bi, tagal mo ano rin.
Okay na to.
Liwanag ako.
Sarap. So yun guys, kumuha ko na ang lettuce. Ayan ako. Boss, pahingin lettuce ah. Thank you. Ala sangyup. Kunat. Hugas ka na. Sabi blender natin.
Nasa loob.
Gawa tayo smoothie. Wow! <laughs> Tingin!
Wait ka lang.
Tingin! Wow! Plantita! <laughs> Pag sinindihan mo yung kandila na yung mamamatay.
Di mo sisindahan yan dyan.
Sisindihan ko yan mamaya.
Sure ka ba?
<laughs> So yun na guys. <laughs> Pag naanoan ko yan ng camera ko mamaya, ano pa naman ako, transfer ng files.
Bakit timang ka ba? Sige, ilalayo.
Oh, <laughs> sige, bahala ka. Basta ako, mag-transfer ako ng files. So yun guys, tapos na tayong kumain, tapos na tayong magluto, tapos na tayong gumawa ng smoothie. So, ayan ang kalat. <laughs> Tapos tingnan niyo yung sa kabilang kalat. Tung! <laughs> Napakadaming kalat. Ay nako, ikaw na nga maghugas dito.
Guys, tignan nyo. Meron ako ditong nakita. So, nakita ko yung mantika dito sa taas. Yan o. So, ayun o. Delikado yan guys. Mamaya, pwede malaglag yan. So, nilagay yan ni Kim. So, share muna natin yan. Baboy! Lika! Lika lang.
Bakit?
Anong ginawa mo, Lika?
Saan?
Lika!
Saan ba?
Lika nga! Tignan mo yung ginawa mo.
Saan?
Sa taas, sa drawer.
Saan drawer?
Tignan mo. Halika dito kasi, bilisan mo dyan.
Ayun kasi.
Saan mo?
Saan drawer?
Tignan mo yung drawer doon. Yung ginawa mo.
Alin ba?
Oh, yan. Tama ba yan dyan? Yan na.
Ano yan?
Yan, mantika.
Oh.
Ay, pag nalaglag yan.
Ikaw ang naglagay dyan yan eh. Binalik ko lang ulit.
<laughs> Ako ba naglagay?
Oo.
Hindi ako naglagay dyan.
Ikaw ang naglagay. Wala naman laman. Pakain ito. May mask pa lang yan.
<laughs> Akala ko ako naglagay. Ay, ikaw naglagay.
Ikaw nga.
Ako ba? Sorry.
Inayos ko lang ulit.
Gago! Ikaw naglagay niyan dyan.
Kakaayos ko lang ito kahapon ah. Ito, hindi to dito, dito to. Ayun. Di ba nakangkot na ulangkat ka pa?
<laughs> Nabaliktad pa tayo.
Ayan, ganyan yan eh. Ayan oh, magkakasing laki yan eh. Oh, ayan, oh, yan, pag ganyan sila. Oh, ano problema? Ano madudulas dyan? Oh, ito, hindi to ganito. Cling film. Ganyan, yan, ganyan. Oh, ito, anong problema? Wala naman laman. Kailangan mo na to. Likunin mo ganyan. O, dahan-dahan. Oh, anong problema? Inayos-ayos ko pa rin kagabi, oh.
Sorry na, master.
Tatawagin mo ba ako?
Sorry na.
Tandaan mo.
Ano?
Lahat ng gamit na nakikita mo dyan, kahit nakapigit ako, alam ko kung nasaan.
Ita-transfer na ako ng files. Alisin mo na yung mga halaman mo dyan muna.
Eh di, ito ilabas mo. Labas mo, ito. Labas mo to doon. Doon mo sana maluwag pa doon. Ano ka ba ng halaman? Bakit nakababa?
Walang bawi.
Ito natay ka?
<laughs>
Hindi mo magugoyo, boy.